Meron akong nakalaban na naka-K O F na Chou dito. At nagandahan siya sa skin ko na Dragon Shiryu. At nung nagtipi-tipi kami dito ay nakilala niya ata ako.
Si Redchouu ata kalaban.
Kaya nagchat ako dito ng, you know that ba?
Nice, nakasabay pa nga, pakitaan mo nga ako ng malulupit na galaw mo kay Chou.
Papakitaan ko daw siya ng mga galaw ko kay Chou at dahil mabait naman ako sinabi ko sa kanya na siya muna magpakita sa akin. At dito madali naman pala siyang kausap, kaya pinakitaan niya agad ako dito, tingnan nyo.
Ayan na po.
Napahanga niya ako dito guys, kaya ang sabi ko ang galing. At dito guys inabangan niya na talaga ako kung saan ako dadaan at grabe ang sakit ng Chou niya dito. Kaya napasabi na lang ako ng ang sakit naman ng Chou mo. At dito guys kahit pinupush na yung tore nila ako pero talaga target nitong Chou na ito. At nagulat ako, sabi niya sa akin wag daw ako lalabas. Ewan kung bakit hindi ako lalabas eh andito lang naman ako sa bahay kasi may bagyo. At bigla sumulpot dito yung Chou at pinitas na naman niya ako. Hi guys, gusto nyo ba akong makalaro? Gawin nyo lang ay i-follow ako at i-comment nyo lang yung M L I D nyo dyan sa baba at pipili ako kung sino yung isasama ko sa laro. At dahil pinakitaan tayo nitong Chou na ito, tayo naman ang magpapakita sa kanya. Napitas ko siya dito at tinipihan sabay sabi niya nagkamali lang daw siya. At dahil nag-reason ka syempre papakitaan din kita ng double dash. Napagkamalan pa nga niya akong si Raichu dito kaya ang sabi ko si Redchouu ito. At dito guys napakinggan ko na nagre-red siya kaya nagtype ako dito sabay pakita sa kanya ng malupit na freestyle.
Angas naman ng mga freestyle mo, idol.
Nagpapasalamat nga pala ako sa nakalaban ko nato kasi naaangasan siya sa mga freestyle ko. Hi guys, naghahanap nga pala ako ng makakalaban sa one v one. Mag-comment lang kayo dyan sa baba at kailangan naka-follow kayo sa akin. Dito guys bibigyan ko lang tong Thomas, ang kaso bigla-bigla na lang sumusulpot tong Chou kaya nabigyan din niya ako dito. Tapos pinakitaan niya ako ng T P niya. Tingnan niyo yung damage dito nung Chou guys, magugulat ka talaga. Grabe bigla na lang akong nawala dun. At dito naman hindi ko ini-expect yung mangyayari. Grabe ini-spawn trap pa talaga ako. Grabe naman ito, pinapakitaan ako ng spawn trap. Kaya ngayon ay siya naman ang pakitaan natin. Kaya panoorin nyo na lang guys kung paano ko binawian itong Chou na ito.
Sa mga ego at kano kapag bumanat sa mic, kapag ako'y ilang tumbok sa aking linya na na nagbabago ng tumbok, nasa ng panahon, sabay na estilo at tulaga sa mga letrang sentido ng poder at ilang kwentong barbero ang aking natanggap. Kapag sa bawa ng pangalan ko, mahirap matanggap ako yung bata na gawing bataan ng veteranong naturing ng utak ay walang laman, magko-compose ng English pamilya magpabounce, ipapanggap na Englishero, mga bobo mag-pronounce.
Hi guys, gusto nyo ba malaman ng item at emblem ko kay Chou? Copy link nyo lang tong video at i-follow ako, salamat.